<laughs> Pakita natin, oh. Ayan. Marami naglalaro mga bata rito. Yo, what's up mga kabahay? Dito tayo ngayon sa nasirang tulay. So maraming bata dito naliligo. Dito sa pinakagitna, tingnan mga kabahay. Oh. Yan, nakikita nyo mga kabahay. Oh. Sarap na ligo ng mga bata ngayong hapon. Ayun kasi yung nasirang tulay sa gitna mga kabahay. Oh. Yan, marami dito naliligo. Oh. Tatawid sana ako dito kaso <laughs> mahirap tumawid. Mababasa ka oh. Malakas, pa parang tumaas yung tubig eh.
Oo, tumaas. Hindi yan, hindi naman ganito. Ano?
Ayun.
Slide! Ito na! Sa baba!
So yung mga kabayan, kita kita nyo. Yan yung butas. Marami kasi nagsaslide dito mga kabayan na bata.
Ginagawa mo.
<laughs> Ayun. Ang saya-saya. <laughs> La, parang tumaas na yung tubig mga kabayo. La, tumataas yung tubig. Kasi yung sa gitna oh. Ito yung mga kabayo yung nabutas na tulay dito sa amin, dito sa Rodriguez. Nabutas to eh. Ito yung dating na vlog ko nabutas. Oh, tuwang-tuwa yung mga bata kasi meron silang paliguan ngayon. Oh, lalim. Kanina daw mga dito mga kabayo, walang, walang tubig dito. Biglang tumaas lang yung tubig. So kasi umulan doon sa bundok eh. Kaya biglang tumaas yung tubig. Basa. <laughs> At tumawid ka talaga, lakas ng tubig eh. Mababasa ka dito. Oh. Ah.
Ginagawa mo.
Woo! Kung kailangan pala tumakbo ka.
Opo, para makapag
Ginagawa mo.
Wow. <laughs> Mayroon ng ano, libangan yung mga bata rito. Oh. <laughs> Wow.
Yun, nakita nyo sa gitna, ayan ang butas. Ito yung dating tulay na tinatawiran ngayon. Wala na, may butas na sa gitna dahil dun sa bagyong Ulysses, dahil dun sa mataas na baha. Uh, ginagawa na lang pasyalan ngayon ng mga residente dito. Wala, tumataas na yung tubig. Yo mga kabayan, <laughs> lumipat tayo dito sa kabila. Hindi tayo makadaan doon kasi malalim yung tubig eh. Eh mababasa tayo, kaya umikot tayo. Dito tayo sa kabila ngayon. Ito, <laughs> may ipo-ipo rin yung tubig dito. May butas din dito eh, gaya ng dati doon sa kabila. Oh. Yung ipo-ipo yung tubig. Oh, lalim oh, tumutunog. May butas mga kabayan, may butas. May butas sa ilalim. Nakakatakot to. Pag tinulak ka rito, oh, ayun. Ah. Ito yung nawasa rin na nasira oh. Sinira ng baha yun, inayos nila ngayon. Ano, oh, lubog yung mga ano nila. Yung mga tawag dito. Yung mga tubo nila oh, nagkapatong-patong na, nalubog. Eh, dito na tayo sa ano mga kabayan, pero parang nakakatakot oh.
Kaya ba? Kaya makatawid?
Oh, lakas yung tubig eh. Lakas yung tubig dito. Lalim oh. Mga kabayan, tingnan sa ilalim oh. Ah! Lalim. Ganda ng tubig oh. Parang nasa Wawa Dam na lang eh oh. Lakas yung tubig eh. Buti nga to mga kabayan, hindi nadala to, hindi napasama to. So ibig sabihin matibay yung paggagawa dito sa dito banda, matibay yung paggagawa. Kasi hindi na isama eh. Laki ng butas sa gitna. Oh, grabe yung butas sa gitna, laki. Oh, laki. Ito yung kabuuan ng tulay dito, lawak ng tulay, tingnan nyo, lawak ng tulay. Ang kabuuan ng tulay malawak. Tapos ito na lang yung tira oh, yung butasan sa gitna. So yung mga kabahay, oh, kitang-kita doon sa likod ko. Ayan. Ha. Ganda na tignan. Kaso yun lang, butas yung tulay. Parang dam lang yung sa likod ko eh, may fountain. Ayan.
Ito, dito lumalabas yung <clears throat> tubig na galing dito sa kabila dito. Tubig na galing dyan. Dito lumalabas oh. Ayan. Nakakatakot nga dito. Uy!
Parang falls ah.
Ah?
Parang falls.
Oo nga. Nakakatakot na nga dito eh. Parang lulubog eh. Nagulat naman ako doon, biglang may sinata sa likod ko. Hindi ko nakita oh. Mga kabayan, yan ah. Grabe. Hmm, dito pala yung ano. Ah, huwag ka na dito mga kabayan kasi ginagawa ng pasyalan dito. Parang pasyalan na eh. Oh. Eh, maganda na, maganda na siya tingnan eh. Parang pasyalan na rin siya. Baka doon sa kabila. <laughs> Doon mga kabayan, eh. Nakakatakot doon eh. Ayan oh. <laughs> Eh, parang lulubog na yung pinakagitna. Eh. Doon kasi lumalabas yung tubig oh. Tumaas yung tubig eh. Dito tayo sa mga batang naglalaro, marami naglalaro dito eh. Yung tubig kasi yung tumaas yung tubig eh. Kasi umulan kanina. Ayan. Uy. Pasensya na ako yung mga kabayan sa ingay, may, may ingay yung tubig eh. Malalim oh. Malalim oh. Ayan. Marami naglalaro ng bata rito. Try natin pumunta doon mga kabayan sa batuhan. Maganda magala dun eh. Ito, dito yung daan. <laughs> Talagang nilagyan ng daan sa gitna para parang may ano, ano, may pasyalan. Oh, ayan na oh. Pasyalan na dito. Marami na nagdi-date-date dito paghapon. Ayos. Punta tayo sa dulo. Ayan mga kabayan, nandito tayo sa batuhan. <laughs> Ang ganda ng ginawa ng tubig dito. Binilagyan ng isla sa gitna. Oh, may isla na. Tapos tagos doon, saka doon sa likod banda sa may tulay na nasira. Ayan oh. Kaya isla na to. May daanan na sa gitna. Yung tubig, bawat gilid lang. Yan ang sa gilid lang yung tubig. Ganun din dito sa kabila. Oh. Diba? Meron ng pasyalan pag hindi mataas yung tubig. O ayun oh. Ang lalaki ng bato dito mga kabahay. Oh. Hindi alam kung saan galing itong mga bato. Kasi dati ma maalalim yan dito eh. Tinambakan ng ano dito mga bato. Kaya bumabaw.
Oh, yung mga bahay na yung mga kabahay, wala. Sir, ano yan, inaabot ng tubig yan. Lahat. Ubos ng tubig yan eh. Oo, ang saya-saya ng mga ano, <laughs> ang saya-saya ng mga bata, meron na silang laruan. Pero delikado diyan kasi pag nahulog diyan, no, dapat meron diyan magsasaway talaga. <laughs> Yan. Mga nakatambay dito. May marami ginagawa nilang tambayan yung <laughs> ano dito. So yun. Dito maganda talagang view rito. Oh. Oh. Sira lang ng ano. Yung tulay lang nasira dito. Pag bisikleta lang mga kabahay, pwede tumawid dyan. At kasi kanina tumawid ako dyan eh. Basa. Talaga mababasa kayo, no? Kita nyo. Tumigil ka sa gitna, saglit lang, babasa ka. Oh. Dadalhin pa nga bike, oh. Para madadala pa yung bike. <laughs> Lakas ng tubig eh. Tumaas yung tubig. Papunta tayo dun sa mga ano mga kabayan, may namimingwit. May namimingwit kasi dun eh. Nakatakot yung ano, nakatakot yung tubig. Oh. Mga bulwak yung tubig galing sa baba. Galing dito sa kabila, oh. Nakakatakot. Ah, lalim. Laki pala ng ano, pagka ano sa gitna, oh. Laki ng butas talaga dun sa loob, oh. Kanya mga kabayo. Ayan, oh. Sayang tong ano na to mga kabahay, sayang tong tulay na to. Laking bagay ng tulay na to eh. Kasi shortcut to eh. Hindi ka na doon, may tulay doon sa taas, dito sa taas, may tulay doon, hindi ka na iikot doon. Dito pa. May namin, may, may merong mga kabahay na namimingwit doon, tingnan natin. Ah, namimingwit. Yung mga kabahay, tingin tayo dito na ano, ah, namimingwit eh. Walang huli. Ay, naku po tayo sa gilid mga kabahay. Kaya dito muna tayo upo-upo.
Oh. Ginagawa ng pasyalan dito eh. <laughs> Yun, naliligo. Tapos yun, may mga namamasyal doon sa gitna. Ginawa, may, si may island na sa gitna eh. Dati wala naman yan. Hanggang dulo pa naman yun, no? So, hanggang sa dulo yung ano, yung island island na yan. Na buhangin sa kabato. Ang dulo. Oh. Um, meron pa rin dito madaanan, masyurkatan, kaso uh, hindi na pwede sasakyan. Pwede na dito motor, bisikleta. Kaso ingat lang kasi madulas. Mag nadulas ka dyan nakamotor ka, eh, mahirap. Pwede tao. Shortcutan. Parang uulan mga kabahay ah. Ah, dito muna tayo mga kabahay. Upo, upo. <laughs> Tingin-tingin sa mga, kasi pasyalan na eh. Parang pasyalan ng ilog eh. <laughs> Maraming tao, maraming namamasyal, maraming namimingwit. Kaya medyo okay na rin dito. Tingin tayo kung may mga huli sila mamaya. So yung mga kabayo, dumami na naman yung tao doon, no? Diyan, no? Ah, nakikita nyo. Ano na eh. <laughs> Pasyalan na siya eh. Oh, yan. Medyo gumanda rin siya ngayon. Kaso sira ngayon tuloy. Pero mga naging pasyalan na siya. Maganda na yung ano. Meron na nga ako nakita dyan kanina. Nagde-date-date na eh. Mga, yung mga nagkaway-kaway doon kanina na nakuha natin ng video. Nagde-date-date na sila eh. Ibig sabihin, meron na talaga ano, ah, mapasyalan na. Dati kasi hindi ganito kaganda eh. Meron na sila nakikita maganda yung ano ng tubig, yan, yung pagbagsak ng tubig, parang waterfalls. <laughs> Yun ah. <laughs> Pero talagang ginagawa nila talagang libangan na yan doon, oh. Ginagawa lang laruan mga bata yung paluslusan na may tubig eh. Oh, so yun, oh, marami na doon na mga namasyal, oh, yan. Yung iba nasa dulo na doon, oh. Oh, di ba kasi linggo ngayon mga kabahay, kaya ayun. Kaysa mamasyal ka sa mall, ah, dito na. <laughs> Ayun na, dito sila picture picture. Kasi ito yung nagpapaganda rito mga kabahay ito, oh. Ah, di ba? Ang ganda nito tignan, no? Kaya maraming uh, namamasyal na. Pag dumaan ka rito, ganun.
Ayun ha, ikot mga kabayan. So yun mga kabayan ha. Ah, hanggang dito na lang siguro, uwi na rin tayo. Kasi kanina pa tayo dito eh. Marami na namamasyal, marami na rin nagpipicture-picture dito. So hanggang dito na lang siguro, uwi na rin tayo. So salamat mga kababayan sa panonood. At God bless sa inyo lahat. Sana lagi kayong ligtas. At mabuhay kayo, huwag niyo kalimutan. Ah, mga ngayon lang nakapunta dito sa channel, na, channel namin, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Pindutin yung bell button para lagi kang updated sa mga bagong videos natin. At saka lagi kang mag-ingat. Shout out sa inyo lahat. Hanggang dito na lang. Bye-bye.